Lumipad ang putik mula sa gulong ng Suzuki Motocross nang bumangga ito sa paanan ng talon. Baluktot ang bakal. Isang makinang panloob na pagsunog at matapang na sakay ang lumipad na parang malayang ibon. Parang pwedeng hiwain ng kutsilyo ang tensyon sa mga tao habang biglang pumaling sa gilid ang motorsiklo. Isa lang iniisip ng bawat nanonood, matatama kaya niya ang motorsiklo sa huling sandali? Sandaling tumigil sa ere si Kuraudo Cloud Toda sa gitna ng umaatungal na tao. Ang ibabaw ng lupa ng motocross track ang totoong lugar niya. At gaya ng malalaman mo, walang makakapigil kay Toda sa pagtupad ng kanyang mga pangarap. Napalitan agad ng sigawan ng ginhawa at paghanga ang pagkabigla ng mga tao nang maayos na pinaikot at pinatlanding ni Toda ang motorsiklo sa kabilang bahagi ng talon. Tadhana na ni Toda ang lumipad sa ulap na parang isinilang talaga siya para rito. Ngunit ayon sa tadhana, nakatakda rin siyang mamatay dito. Samahan ninyo kami sa paglalahad ng trahedya sa buhay at kamatayan ni Toda. Ano ang tunay na nangyari sa mga huling sandali ng buhay ng talentadong motocross rider? Hindi tiyak kung anong edad nagsimulang sumakay si Toda sa motorsiklo. Pero malinaw na dumadaloy talaga sa kanyang dugo ang putik ng karera. Lahat ng nakakakilala sa kanya ay nagsalita tungkol sa kanyang pagiging mapagkumbaba, husay sa motorsiklo, at walang hanggang pagmamahal sa motocross. Walang makakapigil sa kanyang hangaring lumipad, magpasaya, at itulak ang sarili sa hangganan sakay ng umaatungal na dirt bike. Hindi na nakapagtataka na nakuha niya ang palayaw na Ulap. Parang mas marami pa siyang oras sa ere kaysa sa lupa. Maagang nawala si Toda, ngunit pinuno niya ang buhay ng pagmamahal at ipinagpatuloy ang laban sa kabila ng mga pagsubok. Hindi iyon ang unang beses na hinarap ni Toda ang kamatayan ng harapan. 7 taon bago ang huling sandali niya, nasangkot siya sa aksidenteng lubos na nagbago sa kanyang buhay. Nakuha niya ang tagumpay at kasikatan sa Amerika noong early 2006. Hanggang ngayon, nakasali na si Toda sa All Japan Nationals at mga American Motorcyclist Association Supercross at Motocross competitions. Noon pa siya kasali sa freestyle motocross. Walang kasing saya ang pagpapalipad ng 240 pound dirt bike sa mga lundag na parang nilalabanan ang grabidad. Noong 2008 tinest niya ang factory bike ng Suzuki. Si Toda ay muntik nang mamatay sa aksidente. Nabali halos lahat ng buto niya, kabilang ang T1 hanggang T5 na vertebrae. Ang mga ito na dumadaan sa iyong gulugod ay nakakaapekto sa iyong itaas na dibdib, gitnang likod at mga kalamnan sa tiyan, pati na rin sa iyong katawan at ibabang bahagi ng mga binti. Ibig sabihin, ang pinsala dito ay maaaring magdulot sa iyo ng pagkaparalisa habang buhay. At sa kasamaang palad, ito ang matinding pinsalang naranasan ni Toda. Pagkahilom ng mga nabaling buto, naiwan kay Toda ang malupit na paalala ng buhay, pagkaparalisa mula dibdib pababa.
Ang higit na sumira kay Toda kaysa sa kawalan ng kakayahang maglakad ay ang katotohanang maaaring hindi na niya muling maranasan ang matamis na kilig ng pagsuway sa grabidad sa motocross track. Alam niyang hindi niya kaya ang mabuhay na may pagsisisi, kaya nagsimula siyang mag-ensayo at gamitin ang lakas ng loob para muling makasakay sa motor. Hindi mapipigilan si Toda lumutang sa mga talon kahit may paralisis. Ang malulungkot niyang panayam habang nagpapagaling ay nagpapakita ng kanyang tatag ng loob. Alam niyang babalik siya sa bisikleta, anuman ang kapalit. Ang determinasyon ni Toda na malampasan ang pinsala ay nagbigay sa kanya ng simbolo ng tapang at katatagan sa motocross. Mahaba at mahirap ang naging paglalakbay pabalik sa motocross track, nagsimula lang sa simpleng research paper na nakita ni Toda. Tinalakay nito ang mga pagsasanay para maibalik ang galaw ng kalamnan matapos ang pinsala sa gulugod. Sana'y makabalik ulit sa likod ng manibela ng Suzuki. Lahat sa buhay ni Toda ay umiikot sa pag-aayos ng pinsala niya. Sa tulong ng kanyang ama, isinugal niya ang sarili sa 7 oras ng matinding physiotherapy at tuloy-tuloy na ehersisyo. Noong 2013, nagbunga ang katatagan at determinasyon ni Toda at natupad ang dati niyang imposibleng layunin. Nakabalik siya sa truck at unti-unting tinuturuan ang sarili kung paano muling magmaneho ng bisikleta. Pero sa pagkakataong ito, may mga bagong hamon siyang kailangang lampasan. Sabi ng karamihan sa motocross rider, mahalaga ang pangunahing kalamnan ng katawan para sa kontrol. Kung wala ang mga ito, napakahirap kontrolin ang mabagsik na dirt bike. Nagpatuloy si Toda at noong 2014 nagda-drift na siya sa mga kanto at mabilis sa mga talon na parang likas na sa kanya. Hindi apektado si Toda na hindi na siya makakalakad basta't kaya pa niyang maramdaman ang adrenaline sa motocross bike. Ang binagong Suzuki RMZ 450 ang nagbigay daan para ligtas siyang makapagmaneho sa truck. Tumulong sa pagbabago ang kanyang pamilya at malalapit na kaibigan. Kasama rito ang safety bar at mga strap para manatili siyang nakapwesto, pati na rin ang mga kontrol na gamit ang kamay upang madali niyang mapalitan ang mga gear kahit hindi niya ginagamit ang kanyang mga binti. Sa kasamaang palad, ang mga pagbabagong ito at ang kawalan ng kakayahan ni Toda na maglakad ang naging mga jiming na pagkukulang na nagdulot ng kanyang pagkamatay. Noong Disyembre 29, 2015 nauwi sa trahedya ang tagumpay ni Kuraudo Cloud Toda. Nagtakda si Toda ng bagong layunin. Sasali siya sa Best Whip Contest ng X Games. Kailangan lang niyang magaling sa whip para maimbitahan siya. Nagawa na niya dati ang imposible, kaya bakit hindi ulitin? Sa motocross, ang whip ay astig na galaw na tumutulong sa riders na makalapag ng maayos mula sa lundag, lalo na kung lumampas sa target. Ngayong araw sa 774 compound malapit sa Tokyo, Japan, masigasig na pinapractice ni Toda ang whip niya mula sa 78 talampakang lundag papuntang foam pit. Bawat lundag niya, ligtas siyang nakalalapag. Sa bawat matagumpay na whip, lahat kabilang si Toda ay naging mas kampante at kumpiyansa sa kanyang kakayahan. Dumating na ang oras ng huling lundag niya.
Pinabilis ni Toda ang takbo sa rampa, gaya ng dati. Lumabas ang usok sa tambutso habang lumipad ng maayos ang motorsiklo. Gamit ang itaas ng katawan, pinaikot ni Toda ang motorsiklo sa gilid at mahusay na pinuputol ang hangin. Nagtipon-tipon doon ang mga kaibigan at pamilya noong araw na iyon. Tuwang-tuwa sila sa kamangha-manghang paggaling ng rider at sa kakayahan niyang magmaneho kahit di nagamit ang mga paa. Sa huli, inayos niya ang motorsiklo at itinapat ang mga gulong sa lupa para mukhang maayos ang paglapag. Perpekto. Bumaba ang motorsiklo ng maayos at tumigil dahil sa malambot na foam sa hukay. Maiisip mo ang matinding pagmamalaki ni Toda sa sandaling ito. Alam kung gaano na siya kalayo ang narating at kung gaano pa kalayo ang nais niyang marating. Pagkatapos, biglang naging kalaban ang foam na dapat poprotekta kay Toda at siya rin ang sumira sa kanya. Ang pagsanib ng mainit na gasolina at nasusunog na foam ay nagdulot ng apoy na hindi mapigilan. Habang nakatali pa rin sa kanyang bisikleta, ang tanging nagawa ni Toda ay panoorin habang ang lahat sa paligid niya ay nilalamon ng apoy. Nanonood sa takot ang mga kaibigan at pamilya habang nilalamon ng apoy ang foam pit. Pagdating nila sa kanya, sobrang init na ng apoy kaya walang makalapit kahit sino. Si Toda ay may espiritu ng isang survivor, isang hindi matitinag na kagustuhang mabuhay. Malamang na iyon ang nanaig sa kanyang mga huling sandali. Nakatali siya sa bisikleta, natrap at di makalabas sa foam pit, kaya't wala siyang takas sa malupit na kapalaran. Namatay si Kuraudo Cloud Toda na ipinaglaban ang buhay niya. Matagal nang nagsimula ang laban bago ang nakamamatay niyang mga segundo sa foam pit. Lumaban si Toda para magkaroon ng buhay na kinahihiligan niya, kahit na ang ibig sabihin nito ay mamatay habang ginagawa ang mahal niya. Mahirap at di mahulaan ang buhay, pero dahil sa katatagan ni Toto, walang makakapigil sa mga layunin niya. Maiisip mo ang sakit na naramdaman ng pamilya at kaibigan ni Toda noon. Hinangaan siya dahil sa kanyang tapang at pagiging mapangahas. At hindi mo masasabi kung gaano kalaking epekto ang iniwan niya sa mga taong nakasalamuha niya. Nadungisan ng malupit at di kailangang trahedya ang kahanga-hanga niyang pagbabalik. Hindi ibig sabihin nito na iniwan niya ang mundo na walang magagandang resulta. Alam ng lahat na si Toda ay halimbawa ng matibay na pagtitiyaga. Kahit ilang beses siyang pabagsakin ng buhay, handa pa ring bumangon at magpatuloy si Toda kahit na nasa wheelchair siya. Hindi aabot sa ngayon ang freestyle motocross kung wala ang foam pits, ngunit may mahalagang aral na natutunan ang industriya noon. Hindi ka dapat maging kampante pagdating sa kaligtasan. Kahit ang mga bagay na ginawa para protektahan tayo ay maaaring magdulot ng panganib kung hindi tayo mag-iingat. Simula noon, pinaigting ang mga regulasyon sa kaligtasan ng foam pit. Maraming tagapagtayo ngayon ang gumagamit ng hindi madaling magliyab na materyales at nagwiwisik ng hindi nasusunog na foam.
Inaasahang makakatiyak ang mga pagbabagong ito na hindi na mauulit ang ganitong trahedya sa motocross. 7 taon ang pagitan ng pagka-injure sa gulugod ni Toda at pagkamatay niya. Sa panahong ito, nagpatuloy siya ng may determinasyon. Kahit gaano pa kahirap, patuloy na lumaban si Toda para sa kanyang pasyon. Marami tayong tanong sa trahedyang araw na iyon, pero mas mabuting minsan hayaang mamahinga ang alamat. Si Kuraudo Cloud Toda ay tatatak dahil sa kanyang kababaang loob at matatag na espiritu. Kung may isang aral kang mapupulot dito, ito ay nakaya mong magpatuloy anuman ang ibato sa iyo ng buhay.